Paano nga ba ang tamang resistor value para sa isang 12V charging LED indicator? Alright, magandang buhay mga boss. Para makuha natin ang tamang resistor value mga boss, may equation tayo dito mga boss. Ito yung formula niya mga boss, no? R equals voltage supply galing sa power adapter minus forward voltage ng LED divided by forward current ng LED. R equals 12 volts minus 2 divided by 0.1 ang minimum forward current ng red LED. Maximum niya mga boss is nasa 0.020 ampere mga. So 12 volts minus 2 equals 10 volts divided by 0.01 ampere equals 1000 ohms or 1K ohms. At dito i-connect natin ang negative ng LED sa negative ng power adapter mga boss. Tapos naglagay tayo ng 1K ohms resistor sa positive ng LED mga boss. At sinukat natin sa multitester 0.0. At tama yung computation natin mga boss, no? Nakachamba ulit tayo. I-try natin i-direct mga boss, no, kung anong mangyari sa LED. Ayan, pumutok mga boss, no? Ayaw na mag-ilaw mga boss. Yan ang mangyayari pag dinirect natin ang LED sa 12 volts. Dahil okay ang computation natin mga boss, maglagay tayo ng 1K ohm resistor sa positive input. At sa dulo ng resistor mag-connect tayo ng 1N4007 diode mga boss. Ang ginamit nating diode is blocking diode lang mga boss, no? Tapos maglagay tayo ng wire sa negative input ng charger mga boss. Try natin yung LED, oh, ayan, umilaw na mga boss, no? Lagyan natin ng wire ang LED mga boss para kung nakabox ka, pwede mo siya malagay kahit saan mga boss, no? Tapos positive ng LED, lagyan din natin ng wire mga boss. Ang video na to is para kay Boss Dave, no? Boss Dave, andito na yung hinintay mo. Pagkatapos natin makunik yung wire sa LED mga boss, is yung positive ng LED is i-connect natin sa center ng diode at resistor. Tapos yung negative naman doon sa input mo. Itong dalawa mga boss, no, going na to sa mga battery. Ganyan lang kadali mga boss, no? Umilaw na siya mga boss. Alright, salamat.